Hi guys, sa tayo na nga. May na-discover nga na naman tayong solid na kainan or cafe na masarap ng tambayan. Perfect place nga rin ito para sa naghahanap ng relaxing na ambience, lalo nga sa mga nag-aaral o mga nagtatrabaho. Dahil sa cafe nga na to, bukod nga sa masasarap na yung mga pagkain at yung mga drinks na ino-offer nila rito, may area nga rin talaga sila rito na pwede mag-aral at magtrabaho. May sarili na nga power outlet yan, air condition na nga rin dito at naka-free wifi pa kayo. Talagang high-tech na nga rin sila dito dahil may smart mirror nga rin sila na pwede nga kayo mag-Spotify, manood ng YouTube, at syempre pwedeng pwede nga kayo mag-selfie. At kung magsasalamin ka nga rito, eh pwede ka na maglagay ng filter. Guys, pagdating naman sa servings ng mga pagkain nila, talagang hindi rin naman kayo titipirin. Na kahit nga dito sa mga drinks, masasarap din talaga yung timpla. Guys, isa pa nga rin sa nagustuhan namin dito, maaliwalas, presko at sobrang linis. Kaya komportable talaga kayong makakakain at makakapag-relax. Guys, meron nga rin sila ditong bruha kit na tinatawag, na kayo na nga mismo yung magtitimpla ng sarili nyong kape. At sakto nga rin tong pangregalo sa mga kaibigan or pamilya nyong mahilig magkape. Guys, tara samahan nyo nga kami kung saan matatagpuan itong Brew and Co. Sir, saan na nga po located yung Brew and Co?
Natatagpuan lang po kami dito sa Giliena Building, Maharlika Highway, H. Concepcion, Cabanatuan City. Yung landmark po natin is, ah, katapat lang po namin yung Royce Cabanatuan and malapit lang po kami sa N Pacific po. Robinson po. Uh, Pwede nyo po kami i-search po sa Google Maps if ah, mas gusto nyo po na mas mabilis na mahanap.
Sir, ano naman po yung mga in-offer nyo dito sa Brew and Co? Yung talagang binabalik-balikan ng mga customers niyo?
Ah, sir, sa mga bestseller po namin, meron po kaming nachos overload, chicken wings, and Bruja mix po. Then sa drinks naman po, meron po kaming signature drink na Bruja Special po and salted cream matcha.
Tapos sir, anong oras po kayo nag-ooperate dito?
Ah, open po kami ng nine, nine A M to ten P M po. Monday to Sunday po, open po kami.
Guys, ayan, try na natin tong pinagmamalaki nilang Bruja Mix, kung tawagin. Ayan. three in one na siya. Ayan. Chicken fingers, fries, tsaka mojos. So, so muna natin. Mm. Lalo. Guys, ito namang mojos. Mm. Tapos sa mahilig sa fries, mm, meron din sila dito. Guys, ayan, sa mga naghahanap ng pangmalakasang merienda, pero sakto lang sa bulsa. Ayan. Try nyo na to.
Kasi ako naghahanap kayo ng nachos overload. Ayan, pang snacks. Pwedeng pwede to. Oh. Hindi lang sa ibabaw meron, pati sa ilalim. Ayan, overload na overload. Tingnan nyo naman. Oh. Wow. Ganito yung mga gusto kong nachos overload. Talagang legit. <laughs> Hindi tinipid. Tikman na natin. Mm.
Mm. Sobrang cheesy, tapos sobrang meaty. Panalo.
Guys, try naman natin itong ino-offer nilang shrimp aglio olio. Ayan. Medyo nakakabulol na. <laughs>
Wow.
Mm. Sarap nga. Sarap. Sarap nito pang merienda. Guys, lasang-lasa may flavor ng ano, ng hipon. Ayan. Tsaka tignan niyo yung oil na yan, no? Yan yung nagpapasarap. Yan yung nagbibigay ng flavor. Tapos,
Guys, ayan, kung mahilig naman kayo sa tapsilog, ayan, hindi sa kanila mawawala to. Mm. Mm. Guys, ito palang tapsilog nila, student meal. Ayan, sa mga estudyante dyan din na nagtitipid, pero naghahanap ng masarap na makakainan. Ayan. Dito na kayo sa Brew and Co.
guys, ayan, try naman natin tuna melt sandwich nila. Ayan. Guys, kaya pala pinagmamalaki nila to. Napakasarap. Grabe. Lasang-lasa may tuna. Tsaka hindi tinipid yung palaman, no? Siksik na siksik. Umaapaw.
Guys, ito, try naman natin yung flavored wings nila. Honey butter tsaka buffalo. Ganito yung gusto ko sa ano, sa mga chicken wings, medyo may pagka-crunchy. Tapos, juicy yung loob.
Guys, ayan, meron din sila dito ino-offer na iba't ibang klase ng drinks. Ayan, gaya nito, strawberry cheesecake. Isa sa mga bestseller nila. Lalo sa mga kids. Try na natin. Mm. Milky niya, guys. Tsaka sakto-sakto lang yung tamis. Masarap na masarap na inumin. Lalo ngayong summer. Sarap. Guys, ayan, meron din sila dito ano, salted cream matcha. Ayan, sa mga mahihilig sa matcha.
Guys, ito pa yung isa sa pinagmamalaki nilang drinks. Ayan. Bruja Special. Yan o. Wow. Lasang bruha. <laughs> Hindi, lasang ano lang siya. Typical na coffee, pero creamy. Sarap. Sarap ng pagkakatimpla. Mm. Tapos sasabayan mo na to, oh. Yung Korean garlic bun nila.
Mm. The perfect combination. Top. Ito na may tinatawag nilang berry lychee. Ayan. Wow. Mm, sarap din. Tapos meron pang ano, ayan oh, lychee. Napaka-refreshing na to. Sarap. Bagay na bagay ngayong summer.